Hello, hello, hello! Good morning guys! Good morning, good morning! Nagkulob yung boses ko. <laughs> Hulaan nyo guys, nasaan ako? Kasi yung boses ko nagkulob eh. <laughs> Andito ako sa mahiwagang CR. <laughs> Tayo ay maglilinis ngayon. Linis-linis na naman, araw-araw linis. Gusto ng amo ko lagi akong nakikitang naglilinis. Kaya ayan, araw-araw na ngayon, wala nang pahinga-hinga kahit masama ang pakiramdam. Pero go lang ng go. Go lang ng go guys, kahit masama yung pakiramdam. Hindi alam ng pamilya ang aking pakiramdam. Hayaan mo sila. Basta ako magtatrabaho para sa kanila. Ito yung buhay ko eh. Yung ikabubuhay din ng pamilya ko sa Pinas. Di na natin paalam kung masama kasi wala din naman eh. Di naman sila doktor na gagamutin ako nila dito. Kaya hayaan na natin. Yala, yala. Maglinis muna ako guys. Panoorin yung aking paglilinis na automatic. Automatic yung linis ko eh. Ay, makikita ba ako? Ganyan na naman ang style, oh. <laughs> Kita. Hi, guys, hi. Ito guys, linis-linis tayo. Ang buhay ng isang katulong sa Kuwait. Bahala masamang pakiramdam. Oh, chan. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Ganon-ganon na lang guys, kahit masama. Ito ang ating buhay dito, pinasok. Kaya wala tayong magawa. Ito lang yung style ko guys. Kaya wala namang tao dito. Kami-kami lang, wala din naman tumarumi. Hindi lang tumadumi yung CR. Wala namang gumagamit. Linis lang ng linis eh. Linis lang, wala namang gumagamit. Gusto lang Ng amo ko na makikita ako na naglilinis. Gusto lang kasi niya na makikita ako maglilinis dito. Kahit naman malinis yung bahay. Diba? Pero okay lang yan. Ganun talaga ang buhay natin dito. Dito marumi guys, dito marumi. Walang marumi dito sa CR na to. Doon lang sa ano, sa CR ng alaga ko, marumi talaga doon. Dito mga CR dito na iba, marami tong CR eh, wala naman dumi. Tapos hindi na ako nag-gloves kasi hindi naman ano, di ba? Kahit maputi na ang buhok ko. Pwede magsayaw-sayaw tayo dito. Okay guys, hello, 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 hello sa mga followers ko dyan. <laughs> Guys, pakisuportahan nyo naman yung aking channel. Dito guys, kahit magkanta. Ito yung microphone eh. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng aking <coughs> Ay, may practice. <laughs> Buhay, buhay OFW, ang buhay dito sa abroad. Kahit masama ang pakiramdam, Maglilinis tayo. Kahit masakit ang katawan, kailangan maglinis. Yan guys. Ito yung ating kapalaran. Good vibes lang para hindi ma-stress ang katawan, hindi ma-stress ang ating isipan. Diba? Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay natin dito kasi nag-abroad tayo. Pumunta tayo dito, magtrabaho. Kahit masama ang pakiramdam, magtatrabaho pa rin. Walang reklamo. Kasi wala mang magawa. Yung amo ko dito, di naman yan agad-agad magpapadoktor. Para, para, na, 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 na. La, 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 la. Ayun. Ang ating buhay. Guys. Ganun talaga yung ating buhay dito guys sa abroad. Kahit magkasakit tayo dito, walang magagamot. Sarili lang natin. Tayo rin ang magdudoktor <laughs> sa sarili natin. <laughs> Wala eh. No choice tayo, walang mautusan. <laughs> Kahit paghaplas ng mga langis-langis. Kaya nga, pag mga matanda na, kailangan ng mga langis-langis na yan eh. Eh, wala mautusan na. Lagyan mo yung likod ko, masakit. Ganun, haplasan mo, masahiin mo, wala eh, wala. Kaya hayaan na yung sakit-sakit. Hinahayaan na lang yan. Mawawala din yan, gagaling din yan. <laughs> Ayun, guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, guys, subscribe nyo na ako, maawa na kayo sa akin. <laughs> Maawa na kayo. Subscribe nyo ako! <laughs> At sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na. Sa mga nakapag-subscribe, salamat ng madami. Salamat po sa inyo. Yan. Guys, hindi pa ako tapos. Papatuyuin ko yun. <laughs> Ano pa ako dito? Magpunas-punas pa ako dyan sa sala. Diyan, magpunas-punas pa ako dyan. Dito.
Bye. Bye-bye! Salamat sa mga manunood ng aking YouTube. Salamat sa inyo. Sana kahit paano matutuwa kayo sa aking mga video-video. Kasi ito lang naman yung aking ditong libangan. Wala na namang iba. Kaya maraming maraming salamat sa mga nagtsatsaga manood, sa mga nagtsatsaga mag-support. Love, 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 love ko kayo. Sana madami na ang aking subscriber. Maraming <laughs> salamat, guys. God bless you all. God bless, God bless, God bless. Bye-bye.